Good morning, guys. Maglakad tayo papuntang palengke. Malengke, guys. Mamalengke tayo. Iwan ko lang ang baby Yana kasi mabigat pag magkarga ako sa kanya. Sa Tamaron ako magkarga kay mabigat na eh. Gusto kong masama siya kung sasama din lolo niya, magsakay na lang kami sa motor. Eh, pag maglakad parang mabigatan na ako, guys. Layo-layo pa naman tong lakaran ko. Balibunan. Damuhan yung daanan namin. May daanan naman kami doon nga ano guys, sa Riles, pero hindi diretso-diretso kasi daming mga tao, magharang-harang. Hindi katulad dito nga diretso-diretso. Bahalag damuhan. Okay naman yung daan, guys. Oh. Oh. Angeline, asan ka ba nag-aral?
San Vicente.
Eh, ba't dyan ka?
Umikot ako.
No?
Nakita mo si Mama doon, San?
Oo.
Saan?
Sa inyo. Nag-iigib sa bahay yun kanina. Yan guys, malapit na ako sa highway. Eh, lipad sa hangin. Malakas hangin. Kahit mainit-init pero may hangin, hindi na masyadong ano, hindi na masyadong masakit sa ang init. Hi! Thank you for watching.